Wala ng Confederation of Truckers Association of the Philippines, baka humantong sa truck holiday ang bagong patakarang hindi pagbibigay ng prangkisa at rehistro sa mga truck na mahigit 15 taon na ang tanda. Ang hiling ng grupo, palawigin sa 30 taon ang sakop ng patakaran. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Kaya isang interagency meeting ang sinasagawa ng DOTC, Philippine Ports Authority at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kaugnay sa ipatutupad na patakaran na simula June 19, kung saan ang mga truck na higit sa 15 taon hindi na maaari mabigyan ng prangkisa at rehistro. Pag nagkataon, tiya, malaki raw maging epekto nito sa pagbiyahe ng mga truck di lang dito sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Ayon sa Confederation of Truckers Association of the Philippines o CTAP, nasa 35% ng daw ng kabuuang mga truck sa bumabiyahe ang may prangkisa. Ayon kay CTAP President Roberto Bayocot, ang nalalabing 65% o katumbas ng aabot sa 80,000 trucks walang prangkisa. Hindi na raw pinarehistro ng mga may-ari ang mga white plate trucks sa dami ng rekisitos na hiningi, gayong isa o dalawang truck lang naman daw yung pagmamayari ng isang operator. Isa pa sa problema nila, Pia, marami sa mga truck ng ito, higit 15 taon na ang edad, kaya gustuhin man daw nilang ikuha ng prangkisa, hindi na rin uubra. 97% din daw ng mga trailer o yung hinihila ng mga truck walang prangkisa o white plate, kaya rehistrado man yung mismong truck, mahuhuli pa rin dahil maituturing na kolorum yung mga karga nitong trailer. Mas malaking problema pa raw ito pag nagkataon kaysa sa truck ban ayon kay Bayocot at maaaring magresulta sa normal truck holiday o tigil biyahe ng mga truck. 200,000 pesos daw kasi ang multa ngayon sa mahuhuling kolorum na truck. Karamihan pa naman sa mga truck second hand o surplus yung pagkakabili, kaya automatic na meron ng 7 to 10 years na yung edad. Magamit man daw nila ng 5 taon, hindi pa nila tapos bayaran, hindi na rin nila mapakikinabangan. Kaya ang hilingan nila, Pia, itaas hanggang 30 years ang threshold doon sa pagbibigay ng prangkisa. Mabanggit ko na lamang din, Pia, doon sa mga kapuso natin na dadaan doon sa truck route na sinimula na kahapon na 24 oras na pwedeng gamitin.
Thank you na lang daw.
Alright, babalikan na lang natin mamaya si Steve Dailisan. Maraming salamat sa iyo, Steve.